Noong ikahuling araw ng Oktubre, ipinahayag ni Don Santiago de los Santos ang kanyang imbitasyon para sa isang hapunan sa kanyang bahay. Noong araw na ng hapunan,
Magandang hapon. Magandang hapon din po.
Sige, maupo na kayo, Padre Sibyla.
Ay, hindi wag. Kayo na lang po, Padre Sibyla.
Kayo na lang kaya, Teniente.
Opo rito.
Maaari. Maraming salamat, Crisostomo. Alam mo, ang hapunang ito ay isang malaking pasasalamat sa mahal na Birhen dahil sa iyong pagdating.
Masarap na salita. Lalo pag mainit, di ba? Tama ba ako, Teniente Guevara? Tama, tama. Pero pag Maaari. May, may puri ba?
Habang magiliw na nagsisipagkain ang ilan, ang iba naman ay nagkaroon ng pag-uusap kasama ang binatang si Crisostomo Ibarra. May isang nagtanong at ito ang sinagot ni Crisostomo.
Bago ako pumunta sa isang bayan, ay pinag-aaralan ko muna ang kasaysayan ng bayang iyon. Aking natuklasan na kapag malaya ang isipan ng mga mamamayan, malamang maunlad ang bayang iyon.
Ay nang natutunan mo sa Europa? Nagsayang ka ng pera at salapi para lang matutunan yan?
Mga kapatid, huwag niyong pagtakhan ang pagiging palagay ng loob sa akin ng ating kura. Marahil kanyang sinasariwa lamang ang mga araw na siya'y nakipagsalo sa aking ama nung ako'y bata pa. Paalam sa inyong lahat. Kakarating ko lamang ngunit kailangan ko na rin umalis dahil ako'y may pupuntahan pa kinabukasan.